Ngayon, may isang bagay na mas malalim na nagbubukas sa harap mo. Ramdam mo ba? May isang hindi nakikitang presensya, isang banayad na bulong, na parang gustong ipahayag ng mga anghel ang isang katotohanan na kasing tanda ng mga bituin. Ngunit ang katotohanang ito, hanggang ngayon, ay nagtago, mahiyain, sa mga anino. At ito ay nagdadala ng isang pangako. Dahil, sa isang lugar na malapit, may isang tao na nagmamahal sa iyo ng may ganitong tindi na kahit ang katahimikan ng taong ito ay nagsasalita. Isipin ang isang pag-ibig na nagmamasid sa lahat tungkol sa iyo, ang paraan ng iyong mga mata na naghahanap sa abot tanaw kapag ikaw ay nag-isip, ang iyong paraan ng pagtawa na parang ang mundo ay mas magaan. Ang pag-ibig na ito ay kilala ang iyong mga anino at sa kabila nito ay nahuhumaling pa rin sa iyong liwanag. At, kahit na hindi pa ito nasabi, bawat tingin, bawat hindi sinasadyang kilos, ay nagtatago ng pagnanais na makasama ka, na makasama ka sa bawat araw. Kaya, bakit ang katahimikan? Bakit hindi ipahayag ang kung anong nag-aalab sa loob? Ang sagot ay malalim. Ang pag-ibig ng taong ito ay matanda na at may mga ugat sa mga lugar na marahil ay hindi niya mismo alam. Ipinapahayag ng mga anghel na ang lihim na ito ay isang halo ng pag-ibig at takot, ng isang napakalaking pagnanais na makasama ka, at ng isang kahinaan na natatakot sa kung ano ang maaaring mangyari kung ang damdaming ito ay lumabas sa mga anino. Ang pag-ibig na ito ay puno ng lahat ng bagay na makatao, pagnanasa, ngunit pati na rin kawalan ng katiyakan. Isang paghanga na napakalaki na, paminsan-minsan, ay pumipigil. Hinihiling ng mga anghel na obserbahan mo ng mabuti, maliliit na senyales, isang mas mahabang haplos sa kamay, isang tingin na parang tumatakas, ngunit hindi nagkataon. Ang taong ito ay nahahati sa pagitan ng pagnanais na ipakita ang sarili at ang pangangailangan na protektahan ang sarili. Sa bawat segundo na kayo ay nagbabahagi ng espasyo, nararamdaman niya na siya ay unti-unting nagbubukas, at kasabay nito, nagtatago. Dahil ang pag-ibig na ito ay bihira at mahalaga, at sa kaibuturan ng puso, alam niya ito. Ngunit alam din niya na ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng tapang, ng isang ganap na pagsuko. At marahil ay napansin mo na ang isang bagay sa kanyang mga kilos, isang bagay na nakatakas sa iyo at nag-iwan ng bakas. Isang hindi komportable na pakiramdam, isang tingin na nagdadala ng higit pa sa maipapaliwanag ng mga salita. Tiniyak ng mga anghel na ang lihim na ito ay malapit ng lumitaw, tulad ng isang ilog na umaapaw kapag hindi na nito kayang tiisin ang sariling tubig. Ngunit ang katotohanan ay darating na parang isang taong naglalagay ng depensa sa lupa upang sabihin, ito ang aking katotohanan. At sa sandaling ang lihim na ito ay maipahayag, ang lahat sa paligid mo ay magsisimulang magkaroon ng kahulugan.
Ang pag-ibig na matagal mo nang hinihintay, na tila palaging wala sa abot, ay nasa paligid mo na, mas malapit kaysa sa iyong naisip. Kapag ang taong ito ay sa wakas nagbukas ng puso, makikita mo kung gaano siya nakipaglaban, sinubukan na panatilihin ang pag-ibig na ito bilang isang lihim, hindi dahil sa hindi niya nais, ngunit dahil sa takot na mawala. At sa sandaling iyon, kailangan mong magpasya kung kaya mong yakapin ang kahinaan na ito, kung kaya mong tanggapin ang pag-ibig kung ano ito, hindi perpekto, ngunit totoo. Ngunit ang pag-ibig, ayon sa mga anghel, ay hindi kailanman ipinanganak na perpekto, ito ay lumalaki, humuhubog sa pagsuko at pagtanggap. Sa huli, ang lihim ay hindi tungkol sa kung ano ang itinago, kundi tungkol sa kung ano ang malapit nang ipahayag. Ang katotohanang ito ay isang panimulang punto para sa isang bagay na lampas sa karaniwan. Dahil ang pag-ibig na naghihintay sa iyo ay hindi gawa sa walang laman na mga pangako, ito ay nagmumula sa kaluluwa, mula sa pinakamalalim na bahagi ng isang puso na matagal nang pinili ka, kahit na hindi kailanman naglakas loob na sabihin ito ng malakas. Ang lihim na ito, na itinatago sa pitong susi, ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig na nararamdaman. Ito ay nagdadala ng mga marka ng nakaraang karanasan, ng mga lumang sugat, mga peklat na sinubukan niyang itago sa likod ng mga ngiti at pag-iwas ng mga tingin. At ipinapakita ng mga anghel na, kahit na ang taong ito ay nagnanais na magpakasawa sa iyo ng buo, may isang bahagi na natatakot na ipakita kung ano ang nasa likod ng mga depensa na ito. Tulad ng isang tao na nagtatago ng kanyang pinakamahina na bahagi, natatakot siya na makita mo ang isang bagay na marahil ay hindi rin niya matanggap sa kanyang sarili. Isipin ang bigat ng isang buong buhay na sumusubok na maging malakas, sumusubok na itago ang kanyang mga pagkukulang at kahinaan, upang matuklasan lamang na, sa iyong tabi, hindi na ito makatuwiran. Dahil, para sa taong ito, ikaw ay tulad ng isang salamin, isang liwanag na napakaliwanag na nagliliwanag kahit sa mga sulok na mas gusto niyang iwan sa dilim. Ang pagiging malapit sa iyo ay nagising ng mga bagay na akala niya ay nakabaon na. At ito mismo ang dahilan kung bakit ang hadlang sa pagitan niyo ay tila napakalakas, napakahirap lampasan. Ngunit iginiit ng mga anghel, ang hadlang na ito ay hindi gawa sa pagtanggi, kundi ng pag-aalala. Pag-aalala na makita ng lahat ng kanyang sakit at hindi nasabi ng mga kwento. At sa salungatan na ito, sa pagitan ng pagnanais at takot, siya ay nagpalipas ng mga gabi na nagmumuni-muni, nagsasanay ng mga salitang nais niyang sabihin sa iyo, sinusubukang hanapin ang tamang sandali upang buksan ang kanyang puso. May isang laban na nagaganap sa loob ng taong ito, at sa bawat sandali na lumilipas, ang pag-ibig ay nagsisimulang manalo sa takot, na ibinabagsak, isa-isang break, ang mga pader na nagpoprotekta sa kanya.
Marahil ay napansin mo na ang mga senyales, mga sandali kung saan siya ay lumalapit pa, na may mga tingin na nagsasalita ng higit pa kaysa sa kanyang mga salita ay naglalakas loob sabihin. Ang mga kilos na ito ay tulad ng isang tahimik na pakiusap, isang panawagan para sa iyo na tulungan siyang makalaya mula sa mga kadena ng kawalang katiyakan na pumipigil sa kanya. Dahil, sa kaibuturan, ang lahat ng nais niya ay maglakad sa tabi mo, nang walang takot, nang walang reserba, ibinibigay ang puso ng buo. At alam ng mga anghel na nararamdaman mo rin ito. Nararamdaman nila na nagdadala ka rin ng isang spark ng kawalang katiyakan, na parang isang bahagi mo ay nagtatanong kung ang pag-ibig na ito ay totoo, kung maaari itong mapagtagumpayan ang mga katahimikan at mga pag-aalangan. Ito ang dahilan kung bakit hinihiling nila sa iyo ang pasensya, dahil ang pag-ibig na nagkakahalaga ng paghihintay ay hindi ipinanganak mula sa mga apurahang pahayag, kundi mula sa isang katotohanan na umusbong mula sa puso, nang walang mga maskara. Kapag ang lihim na ito ay lumitaw, ito ay darating bilang isang paggising. Ito ay magiging tulad ng isang kidlat na pumutol sa maulap na langit, isang sandali ng kalinawan kung saan ikaw at ang taong ito ay sa wakas makikita ang isa't isa ng walang ilusyon. Ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo, na hanggang ngayon ay iningatan ng may ganitong pag-ingat, ay makakahanap ng daan patungo sa iyong mga tainga, sa iyong puso, sa mga salitang lalabas bilang isang pag-amin, puno ng damdamin. At sa sandaling iyon, kakailanganin mong magpasya, kaya mo bang mahalin ang taong ito sa lahat ng kanyang pagkatao? Sa mga pagkukulang, sa mga peklat, sa mga kawalang katiyakan na dinadala niya. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa paghahanap ng isang perpektong tao, kundi sa paghahanap ng isang taong handang maging totoo. At hinihiling ng mga anghel na pakinggan mo ng may habag, na maramdaman mo ng may bukas na puso. Dahil ang pag-amin na ito ay hindi magiging madali para sa kanya, ngunit ito ay magiging simula ng isang bagay na bago, isang panimulang punto para sa isang kwento na maaari mong isulat ng magkasama, kung pipiliin mong magpatawad. Marahil ay ihahayag ng taong ito ang mga bagay na hindi mo kailanman naisip, marahil ang kanyang mga kawalang katiyakan at takot ay magugulat sa iyo, hamunin ka. Ngunit ipinaalala ng mga anghel na ito ay sa pagkikita, sa pagtanggap ng mga kahinaan, na ang pag-ibig ay nagiging mas malakas. Dahil, kapag ang lahat ay sa wakas ay naihayag, magkakaroon ng bagong pag-unawa, isang pagkakaintindihan na lampas sa anumang salita, anumang kilos. At sa huli, ang lihim na ito na tila isang anino, isang tahimik na banta, ay magpapakita ng sarili bilang isang tulay. Isang tulay na, kung handa kang tawirin, ay magdadala sa iyo sa isang pag-ibig na kakaunti ang may swerte na makilala. Isang pag-ibig na batay sa katotohanan, na hindi nagpapanggap, na hindi nagtatago. At kinukumpirma ng mga anghel, ang uri ng pag-ibig na ito ay bihira, ito ay malalim, at may kakayahang baguhin ang mga buhay.
Ngayon, na alam mo kung ano ang darating, na naramdaman mo ang bigat at kagandahan ng lihim na ito, hinihiling ng mga anghel na gawin mo ang isang napakasimpleng bagay, maging matyaga at maging naroroon. Dahil, sa mga susunod na araw, magsisimula ang buhay na ipakita sa iyo ang mga senyales, maliliit na kilos ng taong ito, na parang ang universo ay naghahanda ng tamang sandali para sa katotohanan na magpakita. Ang oras ng pagbubunyag ay paparating na. At kapag ang pag-ibig na ito ay sa wakas ay naipahayag, kakailanganin mong maging handa, na may matatag na puso, upang tanggapin ang sandaling ito at hayaang dalhin kayo nito sa isang bagong yugto, kung saan ang lahat ng dati ay lihim ay magiging isang pag-ibig na walang mga kadena, walang mga takot, at kung saan ang mga kaluluwa ninyong dalawa ay makakahanap ng kapayapaan sa isa't isa. Habang papalapit ang mga araw, maaari mong maramdaman ang tindi sa hangin, na parang ang universo ay humihinga kasama mo. Ipinapakita ng mga anghel na ito ay isang panahon ng paghahanda, tulad ng katahimikan bago ang isang bagyo, ang eksaktong sandali kung saan may isang bagay na hindi pa nakikita ay malapit nang magpakita. Alam nila na ang iyong puso ay puno ng mga pagdududa, ng mga tanong, ngunit hinihiling nila na patuloy kang maniwala sa kung ano ang pinakatotoo, pinakatunay sa loob mo. At ang puso ng taong ito ito rin ay nasa galaw. Sa tuwing nagtatagpo ang inyong mga mata, sa tuwing pinapayagan niyang manatili sa katahimikan sa iyong tabi, mas malapit ang sandali kung saan sa wakas ay mararamdaman niyang handa na siyang buksan ang pintuang ito, upang sabihin ang bagay na matagal na niyang iningatan sa loob ng kanyang sarili bilang isang sagradong lihim. Ang pag-ibig na ito ay hindi itinayo mula sa pagkakataon, kundi ng tadhana, ng isang bagay na inilalarawan ng mga anghel bilang isang pagpili na ginawa sa isang oras at espasyo na higit pa sa dito. Ang taong ito ay tumitingin sa iyo at nakikita ang higit pa sa ngayon. Nakikita niya ang isang refleksyon ng isang bagay na matagal na niyang hinahanap, isang pangako na marahil ay hindi niya alam kung paano ipahayag sa mga salita, ngunit ito ay naroroon, latent, tulad ng isang liwanag sa ilalim ng kanyang mga mata. At, kahit na ang takot at kawalang katiyakan ay maaaring bumigat sa kanyang puso, nauunawaan ng isang bahagi niya na ito ay sa iyo na ang lihim na ito ay kailangang ihayag. Na ikaw ang tanging makakapakinig sa mga salitang ito nang walang takot, nang walang paghatol, na may pagtanggap ng isang taong nagmamahal sa katotohanan sa likod ng bawat tingin at bawat kwento. Kapag, sa wakas, ang tapang ay nalampasan ang mga hadlang ng takot at nagpasya siyang magsalita, ito ay magiging parang pagbukas ng pinto sa isang bagong mundo. Dahil ang lihim na itinatago niya ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig na nararamdaman, kundi tungkol sa kung ano ang natatakot niyang mawala kung malalaman mo. May mga bahagi ng kanyang sarili na pinoprotektahan niya na parang mga piraso ng kristal, maselan at masyadong marupok upang ilantad sa mundo. Ipinapakita ng mga anghel na ang mga bahaging ito ay mga marka ng ibang mga kwento, mga alaala ng mga pagkalugi, mga pagtanggi at ng isang pag-ibig na, marahil, hindi niya alam na maaari pa niyang maramdaman ng ganito katindi hanggang sa makilala ka.
At kapag ang lihim na ito ay naging mga salita, kapag ito sa wakas ay lumabas sa kanyang bibig at naglakbay sa hangin patungo sa iyo, magkakaroon ng sandali ng ganap na kahinaan. Ito ay magiging isang sandali kung saan ang oras ay tila huminto, kung saan makikita mo, nang walang mga hadlang, walang mga maskara, lahat ng kung sino ang taong ito at lahat ng kanyang kinatatakutan na maging. At sa pagkikita ng iyong mga mata at kanya, ang buhay ay hihilingin sa inyong dalawa ng isang bagay na kakaunti ang may lakas ng loob na ialok, isang ganap na pagtanggap, isang pagtanggap na lampas sa mga limitasyon ng takot at pagdududa. Hinihiling ng mga anghel na maging handa ka sa sandaling ito. Dahil magkakaroon ng isang makapangyarihang puwersa sa pagbubunyag na ito, isang bagay na maaaring magpagaling o makasakit, depende sa kung paano ninyo pipiliin na harapin ito. Ipinapakita nila na ang taong ito ay nakikita ka bilang isang liwanag, ngunit natatakot din na ang liwanag na ito ay maaaring mawala, na sa pagbubunyag ng lahat ng kanyang dinadala sa loob ng kanyang sarili. Maaari niyang mawala ang tanging bagay na nagdadala ng kapayapaan sa kanyang puso, ikaw. At, marahil, siya ay mag-alangan bago sabihin ang lahat. Marahil ang mga salita ay lalabas na putol-putol, puno ng mga pahinga, ng mga mata na umiiwas at mga kamay na nanginginig. Ngunit, gayunpaman, magkakaroon ng napakalaking tapang sa paraan ng kanyang pagpapasya na ipakita ang bawat bahagi ng kanyang sarili. Ibinubulong ng mga anghel na ito ang sandali kung saan kakailanganin mong pumili sa pagitan ng pakikinig lamang o tunay na pagtanggap. Dahil, kahit na siya ay tila marupok, siya ay naghahanda para sa isa sa pinakamahalagang sandali ng kanyang buhay, para sa sandali kung saan siya ay magpapasya, sa wakas, na ipakita ang kanyang buong sarili sa iyo. Mula sa puntong ito, ang inyong pag-ibig ay mababago. Hindi na ito magiging tungkol lamang sa kung ano ang maganda at madali, kundi pati na rin sa kung ano ang totoo at totoo. Papasok kayo sa isang espasyo kung saan ang kaluluwa ay makakahanap ng kailangan nito upang lumago, upang umunlad at, marahil, upang pagalingin ang mga sugat na naiwan. Ipinapakita ng mga anghel na, sa pagtawid sa yugtong ito ng magkasama, kayo ay magbibigay simula sa isang uri ng pag-ibig na hindi yumuyuko sa mga bagyo, na nananatiling matatag kahit sa harap ng mga kawalang katiyakan. At ikaw, na palaging naghangad na maunawaan ang mga misteryo ng puso, na palaging nais malaman ang tunay na kahulugan ng pagiging kasama ng isang tao, ay sa wakas ay makakaharap sa sagot na ito. Ito ay darating hindi lamang sa mga salita, kundi sa bawat kilos na gagawin ng taong ito, sa bawat sandali na, sa kabila ng takot, pipiliin niyang manatili sa iyong tabi. Pagkatapos ng pagbubunyag, magsisimula ang isang bagong panahon. Isang panahon kung saan ang inyong pag-ibig ay magiging mas malakas, mas tunay, dahil ito ay nakabatay sa katotohanan, sa pagtanggap ng lahat ng kung sino kayo, ng lahat ng inyong naranasan, at ng kung ano pa ang maaari ninyong maging magkasama.
Ipinapangako ng mga anghel na, kung tatanggapin niyo ang sandaling ito ng may bukas na puso, makakahanap kayo ng isang koneksyon na lampas sa kung ano ang makalupa, isang bagay na lampas sa mga limitasyon ng oras at espasyo, isang bagay na tanging mga kaluluwang magkamag-anak, na pinili ang isa't isa, ang maaaring ibahagi. Dahil ang tunay na pag-ibig, ang pag-ibig na nakaligtas sa mga lihim at sa mga takot, ay ang talagang nagkakahalaga. At tiniyak ng mga anghel, palagi itong nakakahanap ng paraan upang mamulaklak, kahit na sa mga pinakamahirap na kalagayan. Kaya, sa harap mo, may isang desisyon na kailangang gawin. Ang katotohanan ay naihayag, ang mga anino ay naglaho, at ngayon, ang lahat ng natitira ay ang pumili kung ano ang gagawin sa pag-ibig na pinili ka. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang isang panandaliang damdamin, ito ay ang sinulid na nag-ugnay sa mga tadhana, na nag-ugnay sa mga kwento, na nakaligtas sa mga pag-aalangan at takot. At malinaw na ipinapakita ng mga anghel na ito ay nasa iyong mga kamay ngayon, naghihintay lamang ng iyong tugon. Damdamin ang lalim nito. Pahintulutan ang iyong sarili na maging bukas para sa kung ano ang maaaring dalhin ng pag-ibig na ito. Dahil, kahit na hindi ito perpekto, ito ay totoo. Ito ay nagdadala ng tapang ng kahinaan, ang lakas ng isang taong piniling ipakita ang buong sarili, nang hindi itinatago ang mga bahagi na madalas nating hinuhusgahan na hindi angkop. Ang pag-ibig na ito, sa paghayag ng sarili, ay lumilikha ng bagong espasyo kung saan ikaw at ang taong ito ay maaaring bumuo ng isang bagay na higit pa sa isang relasyon, isang pagkikita ng mga kaluluwang nagkikilala. Nag-iwan ang mga anghel ng isang huling mensahe, magtiwala. Magtiwala sa iyong kakayahang magmahal, tumanggap at buksan ang mga pintuan para sa isang bagay na pambihira. Dahil ang mayroon kayo ay hindi pangkaraniwan, at ang daan sa unahan, gaano man ito kalabo, ay may layunin na lampas sa anumang pagdududa. At ngayon, inaanyayahan kita na gawin ang susunod na hakbang, mag-subscribe sa channel at iwan ang iyong komento dito sa ibaba, nagsasalita tungkol sa bihirang pag-ibig na ito na nakaligtas sa mga lihim at ipinahayag, kahit na may takot. Nais naming marinig kung ano ang iniisip mo tungkol sa tapang na magmahal, tungkol sa pagpili na ipakita kung ano ang mayroon tayo ng pinakamatindi. Kung naranasan mo na ang ganito o umaasa kang maranasan, ibahagi. At, kung ang nilalamang ito ay tumama sa iyong puso, iwan ang iyong like, ito ay nakakatulong sa mensahe na makarating sa iba pang mga kaluluwa na nasa paglalakbay din na ito. Ang iyong suporta at ang iyong presensya dito ay gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Ito ang iyong sandali. Mag-subscribe, magkomento, at ibahagi ang iyong karanasan sa komunidad na ito. Sama-sama, tuklasin at ipagdiwang natin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pagmamahal.